Wala pa siyang forty years old pero naging director na siya.
Bihasa sa kanyang larangan.
Hindi talaga ako naniniwalang wala siyang kapit. Sa tingin ko niloloko niya lang tayo.
Ngunit kadalasang hinuhusgahan.
Kailangan niya maoperahan kagad.
Sa China, konti lang ang may kayang gumawa ng ganyang surgery. Nababaliw na ba siya?
Ako yung gumawa ng milagro.
Tama ka dyan. Salamat sa iyo.
Inihahandog ng Heart of Asia ang isang kwentong pusong matatag ang sandigan.
Ang kaligtasan ng pasyente, yun ang priority ng isang doktor. Hindi ako pwedeng matalo sa labang to. Ibang klase ako. Gusto ko mabuhay ang pasyente.
Doctor Tang on Heart of Asia. Upang maging hari ng lahat.
Kakailanganin ng hari ng tubig ang tatlong mahiwagang bato upang mabuo ang sagisag at maging pinuno. Kaya lang ang mga Diyos na may hawak ng mga bato ay namamalagi sa mundo ng mga tao.
Ito ang magiging gabay upang makita mo ang mga bato.
Bababa siya sa mundo ng mga tao.
Hoy babae, gumising ka.
Pero may catch.
Gamitin niyo kapangyarihan niyo.
Parang may kulang sa akin. Hoy babae, matagal na kitang hinahanap. Aking alipin.
Ano bang ginagawa mo?
Lapastangan.
Nam Joo-hyuk and Shin Se-kyung.
At ikaw naman, bakit iniisip mo na isa kang tao? Tanggapin mo ang aking pagpapala upang magising ka.
Bride of the Water God. Catch it at these times sa Heart of Asia. When you try changing the past,
Hindi pa rin nagbabago ang mga mata mo.
Sino ka ba talaga?
But the war is not completely over.
Humanda na kayo sa amin, mga peste!
Kababalik mo lang sa nakaraan. Puntahan na natin si ate.
Hinata! Bakit naulit lang ang mga nangyari nun?
Tokyo Revengers, Monday to Friday, three p m Dito lang sa Heart of Asia.
Bawat segundong nasasayang, mas papalapit ang pagkagunaw ng California.
Kailangan mong umalis dyan ngayon na.
Dad, nandito ako dahil may misyon. Ang iligtas sa mga tao at yan ang gagawin ko. May tao ba dyan? Hello?
Is there really a way to stop this force of nature?
Sa harap mo!
San Andreas Mega Quake, Friday, nine p m on Sci-Fi Picks on Heart of Asia. Misyon niyang pabagsakin ang isang kaharian. Ngunit magagawa niya kaya ito kung siya ay iibig?
Bakit mo nasabi na ang pag-ibig ang pinakadelikadong lason?
Magmula ngayon, hindi na tayo magkakilala.
The White-Haired Witch of the Lunar Kingdom sa Action Flicks, August thirty, Saturday, eight p m sa Heart of Asia.